Ayan, good morning mga ka-Automatic for Life. Uh, dito po ito sa Global Pinoy Automatic Transmission Specialist, uh, Mateo Branch. So update tayo for today morning. So para dito sa Toyota Innova, uh, kung saan ay tayo po ay nag-troubleshoot para dito. Nakita naman po namin na uh, napaganda na, napatakbo na natin yung sasakyan. Nakita po natin ang problema uh, dahil uh, troubleshooting nga. Pero this time, hindi na ito troubleshooting ang pupuntahan nito, kundi general wiring po tayo. Hubad po dito dahil ito ay namumutok ng fuse or sinusunog. Uh, lumalakad na po yung, uh, uh, yung kanyang uh, kuryente, luma lumaki na sunog sa madalit sabi. So dahil pag nag-on siya ng aircon, ayan po ay may problema na po kasi yung kanyang aircon compressor. So nagkakaroon po siya ng uh, sunog. Ginawa po nila, dati pa ito siguro ay pinagpapalit-palitan lang ng mga fuse. Uh, okay pa yung una kasi pinuputok lang yung fuse na ten amperes. Pero pag kinargahan mo na ng fifteen amperes or twenty amperes, yun na yung time na susunugin na po. So itong sasakyan na to, na Innova na to, ay mayroon po itong history ng sunog. So marami po tayong nasunog na ganitong, marami tayong nabalitaan, I mean, marami tayong nabalitaan na nasunog na sasakyan na Innova. Dito nagsisimula sa sa driver side or dito sa panel gauge. So ayan, ganyan na po siya, pansit na po yan, hinubaran po natin, tanggal po yung dashboard, wala na po, kung malinis na po yan, wala na pong manibela dyan, wala na pati radyo. Ayan o, may mga sakit po andyan, napakarami po niyan. Kung atin pong titingnan, halos hindi na po may babalik kung titingnan lang po natin. Kaya dito po, ang hahawak po nito ay siyempre pawang mga professional lamang pagdating sa mga electrical and electronic as well. So tingnan maigi, yan po yung mga sakit po yan. Yan po ang kahalagahan kung uh, ang hahawak po ay marunong. Hindi po pwede ito yung pag-aaralan lamang dahil ito po ay masusunog po. Uulitin ko po, be careful po, pawang professional lamang po yung pwedeng humawak sa ganito. Lalo na sa faulty wiring connection po siya. Ayan po yung nangyayari. Ang dami po itong mga sunog-sunog. Papalitan po natin yung mga sunog ng mga wire po dito. So, palitan po natin yan. At siyempre may mga sakit din po ng mga maluluwag, papalitan po natin yan. Ayan. Pansit po tayo, pati loob-labas po.
Ayan. Sa loob po yan ha. Diyan po yan sa driver side po yan yung kinuhanan natin. Ayan oh. Wala na lang nga lang po manobela yan. At siyempre, imbis na dashboard yung makikita natin dyan, ayan mga pansit ang nandyan. Plus yung sa engine bay. Ayan, punta tayo sa engine bay. Ayan, engine bay, pansit din po ang engine bay. Dito tayo sa may hood. Ayan, pansit din po yan dyan. Ganon kabilis lumakad ang kuryente. Ganon kabilis siya pwedeng lumiyab. Mabuti na lang naagapan po yan.